Mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron tayong customer mga kalugit ang late ng kuko ni sir o. Kasi problema niya daw po itong nakadikit ang kuko niya sa gilid. Foreigner pong customer natin mga kalugit, di diba? bang puti-puti ang kanyang tiil. Hmm? Ang cute-cute. Ang -cute. kanyang tiil. Ang kanyang, tiil. <laughs> ang kanyang paa. Ilang okay, ah. okay. Music dahil. You feel something, sir? It's alright. Just get it out. Hmm. Kalalinya parang wala lang pero nakabaon yung kuko ni sir. Hmm. ginoo ko ka ang samanin ko ni sir do Kuko sa hmm? do wala na gay ko tapos sir na kadikit very big sir very extremely ex hmm, di rin man siya ka pa ano hmm? i'm mm -hmm. just going okay. you see sir hmm? there are. i look very right. Wow. okay just come and sir. Very bad. Your nails is destroyed. Overflow in the counter. Wow. Oh, beautiful. beautiful. Yeah. You're satisfied. Wow. Very. Yeah. will see? I've been coming to the Philippines for 40 years. You're only the second person. Oh, wow. One, one guy once before got it out. Nice. So I'm sick. You're sick on time. Hmm, ano daw? Oh. oh hmm, very big. Ang koko niya mga kalugit nakabaon kabaon dyan sa sa gilid mga kalugit laki laki oh. Ako dyan sa di day. Hindi mo ginagawa. Gano... Makaya mo ni. Ang lubong kayo sabi ko, gaya na, gamay-gamay lang. Akala ko ang liit-liit lang, pero ang lucky, my God. O, oh, see? You feel very satisfied. Your organ is satisfying. ah, That's perfect. Wow. O, oh, ba diba, mga kalugit? What did you see, sir? I'm beautiful. Charm. How about this, sir? that's right. That's okay. Ah, okay. Yeah. Grabe ka, yun nakabuon. Kuko niya, gamigamay do. Iya ka, ano. Kama, kama. Hmm. Ah, lalim oh kagamay sang kuko niya pero kuko niya do sobra pa sa So mga kaluget, okay na, huwag nyo po kalimutan ni like and share po the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you.